Maupay na gab-i mga ka-Facebook. Balita ko may-ada kuno street party buwas. Sanglit kitaon ta na waray sarbutan kay adto la ak sa sulod sa tindahan. Nagbabantay. Kaya kitaon ta. Yadi, may-ada. Yun. May-ada man gud. Ano ito man? Ungod man gud may-ada street party buwas kay magse-celebrate sa Independence Day. Di bali, advance hira mag-advance hira buwas, petsa onse. Tapos, petsa dose, waray sulod. Maupay. Didi niya lagi held sa atubang san City Hall san Calbayog City. Adi sa akon luyo. Adi, didi. Alas diyes pa la san gab-i. Nakatindog na an stage. So, maupay na gab-i. Buwas, uh, street party, gab-i, siguro mga alas siyete magtitikang. An magkakagaw sa mga local band siguro mga alas nuwebe. Enjoy na lang kita buwas, iwasan tan mga trouble, rumble, enjoy lang kita. Kung sino man karuyag pumalit mga beer, soft drinks, kung ano naman, pakadto la sa amon tindahan. Salamat!